Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Napakabilis ng panahon. Ngayon po ay Happy Three Kings na. Ang sabi nga nila, batian natin ay Merry Christmas, Happy New Year. Ngayon naman Happy Three Kings na. Pero mga kaibigan, ano po ba ang significance ng araw na ito? Ang tawag po ay Epipania, pagpapahayag ng Diyos ng kanyang sarili. Kung yung Pasko po ay pagpapahayag ni Jesus sa mga Hudiyo ng kanyang sarili, ito po namang Epipania ay pagpapahayag ni Jesus ng kanyang sarili sa mga hindi po Hudiyo, sa mga pagano, represented by the Magi o yung pong ating mga mago o yung pong mga pantas. Kaya naman po, ano po ba ang mensahe? Ang tawag po kasi dito sa Epipania, the second Christmas. The second Christmas, sapagkat isa naman po ang mensahe ng Pasko na lulupigin ng dilim, lulupigin ang dilim ng kaliwanagan. Ng kaliwanagan ng pagdating ng Panginoon, a great light will shine to dispel the darkness of the people. At si Jesus po ang talang maliwanag na ito na magbibigay sa atin ng kaliwanagan. At ito po ay ipinahayag ng anghel sa mga ating pong mga pastol. Through the shepherd, they proclaim that Jesus is born. Kaya naman po, masasabi natin na itong pagpapahayag nga ng Diyos ng kanyang sarili ay pagpapakilala na siya ang liwanag ng ating buhay. At makikita po natin na isa lang po ang misyon ng mga pantas. To look for the newborn king. Alam nilang susuungin nilang paghihirap. Hindi nila alam ang eksaktong lugar, mapapagod sila, mawawala ng pag-asa, maliligaw, at na mabubuslot, at maaari pong magsawa. Pero sila po'y nagtiyaga. Matapos ang mahabang-mahaba nilang paglalakbay, they were rewarded by the sight of the newborn king. Marami po silang pinagdaan ng mga problema, but they were sustained by their deep faith in God and its twin with His hope. Ang pag-asa at pananampalataya ang naging gabay nila para makita ang Panginoon. Kaya naman po, ito po ay isang paalaala po sa atin, ano po ang mensaheng nakapalaman. Una po, ang istorya po ng tatlong pantas ay istorya natin lahat. The story of the Magi is our own story. We long and search for the fulfillment of our life. Lahat po tayo naghahanap ng kaganapan, katuparan ng ating buhay. Minsan po nakakapagod. Minsan po sa ating paglalakbay, nagsasawa tayo, naliligaw ng landas, nauumay. Kailangan natin ng atsara. Kailangan natin na tayo ay muling mapalakas sa ating pong paglalakbay. At minsan sa ating paglalakbay, parang tayo po ay ayaw na po nating lumaban. Ito po ang naranasan ng mga mga pantas sa kanilang paglalakbay, pero naroon po ang pag-asang makikita nila ang Panginoon. Sa akin din pong buhay bilang pare, bago ako maging pare, madami po akong pinagdaanan. Sa akin paglalakbay bilang healing priest, marami rin po akong kabiguan, even persecution na aking naranasan. Pero ang lahat pong ito, I charge it to experience that moments of crisis are moments of faith. Moments of crisis are moments that I am so close to the Lord. Ito po yung panahong naramdaman ko ang presensya ng Panginoon. Kaya huwag po tayong magsawa sa ating paglalakbay. Tayo po ay gagabayan ng Panginoon. Sa ating paglalakbay, siguro makakasalubong din tayo ng mga Herodes. Mga taong maaaring sirain ang magandang plano ng Diyos sa atin. Pero so long as you are sincere, you will see the star around us. Sana po ay naramdaman natin ang pagsilang ng Panginoon. At kung wala pa man po tayo na nararamdaman at hindi natin natagpuan ang Panginoon, katulad ng mga Haring Mago ng tatlong pantas, sana po sa mga nalalabing oras, matagpuan na natin ang Panginoon. Huwag po nating tanggalin ang Belen kung hindi pa sinisilang ang Panginoon sa ating puso. Huwag nating tanggalin ang parol kung tayo po ay nasa kadiliman ng ating buhay. Huwag nating tanggalin din ang Christmas lights kung wala pa ho tayong nadadalang kaluluwa sa harapan ng Panginoon. Itabi po natin ang diwa ng Pasko, pag-ibig, kapayapaan, at pagpapatawaran. Amen.